Hello guys, good afternoon. So dumating na yung order ko sa Amazon na uh, three ano, wall sticker. So ipakita ko sa inyo, bubuksan ko siya. So dito ko siya ilalagay. Yan. Yan sa whole na, sa buong uh, father na yan, dito ko siya ilalagay. So tingnan natin mamaya kung ano yung itsura niya. So ito siya. Balik ito yung itsura niya. So ayan siya. So yun, nakalagay siya na, nakaano siya, yung parang pag-drawing. Naka-drawing mo siya sa ganito. Tapos, ano to siya, three D. Okay. Labas natin lahat. Maganda to siya mamaya pag matapos. Ayan siya. Ayan. So, ganyan siya. So, ididikit siya uh, isa-isa. So, ito, ito muna yung ididikit natin sa wall. Ito yung balik gagayahan natin. So, ito, isa-isa siyang ididikit. Yan, matagal ito matapos. <laughs> Abutin tayo nito ng siyam-siyam. Ayan. Sige, hindi natin ikakalat kasi baka maano tayo, maligaw. <laughs> So, ayan. So, linisan muna natin ang wall, tapos didikit natin ito. So, uh, punasan ko muna yung wall para malinis. Kasi dapat malinis daw para dumikit talaga. So, ito palang sticker na to, ano siya? Reusable. So, pwede mo siyang tanggalin ulit pag ayaw mo na ulit, kaya gusto mo ilipat sa uh, lugar naman na gusto mo ilipat. Sabi, pwede daw. Kasi sabi nakalagay daw reusable. So, pwede siyang matanggal sa wall. Yun ang kagandahan. Kaya ko siya binili. Kaya, kaya ito yung pinili ko, yung ano siya, yung uh, pwede siyang tanggalin. Kaya ayan. Sige, pakita ko sa inyo kapag matapos na. <laughs> See you! So, ito na guys. Tapos ko na madikit yung uh, brown paper. So, ngayon naman, idikit ko naman ngayon yung uh, totoong mga sticker. So, ito yung didikit natin siya isa-isa ngayon.
Ayan. So, ito naman nga yung ididikit natin. Isa-isa. Ayan. So, ito yung una natin. Dito sa baba. So, dito siya. Dito, dito siya sa pinakababa. Ayan, natin siya. So, ayan na guys. Ayan. Umpisahan ko na. Ayan. Malayo pa. Marami pa akong gagawin. <laughs> Mabuti na ako ng bukas nito. Hello guys. So, yan na siya. Yan. Nadikit ko na. Ganun na siya kadali. Mabilis lang pala siya idikit. Tatanggalin ko na lang yung parang pinakabalat niya. Yan. Matagal lang pag magtanggal ng parang pinaka layer niya ito. Yung pinaka balat niya talaga. Tapos lagyan ko na lang siya ng mga uh, frame, picture frame. Yan. Yung sa mga sanga-sanga. Yan, tapusin ko lang ito magtanggal ng ano tapos papakita ko sa inyo. Ayan guys, natapos din tayo sa ating pag-decorate. Ayan, makalat siya. Pero at least natapos din. Ayan. Kulang na lang yung mga frame dyan. Ayan. Bigyan ko siya ng mga frame-frame sa mga sanga-sanga. Ayan, may kasamang picture. Ayan, thanks for watching. Ayan, maganda pala siya. Ayan na guys, nilagyan ko na siya ng isang picture frame. So, bibili pa ako ng um, ibang picture frame kasi yan, yan pa lang yung isa yung meron ako. So, bibili pa ako ng mga sampung pirasong ganyang uh, size or mas malaki pa dyan. Ayan. So, ayan siya sa harapan. Ayan, natapos din after three hours. <laughs> Ayan, thanks for watching.
So, ayan na guys. Tapos na siya. Nilagyan ko na siya ng mga frame. Kaya lang wala pa siyang mga picture kasi magpiprint pa ako ng mga picture. Ayan.